Hmm.
Hindi nakalusot ang isang babae sa pagtangkang pagpasok ng ilegal na droga matapos itong makapkapan ng mga jail officer sa B J M P facility ng Malaybalay City. Nakukumpiska sa babaeng sospek ang nasa one point five na gramo na hinihinalang shabu na may standard drug price na ten thousand pesos. Ayon sa otoridad, ang bonus ng babaeng sospek ay dadalaw sa loob ng piitan na may dalang ilegal na droga.
Oh.
Sa mas pinalakas na kampanya ng uh, Police Regional Office ten laban sa illegal na droga, uh, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating uh, mga nearest police station o tumawag sa ating hotline number, even dito sa Police Regional Office ten. Makamit na po natin yung uh, drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, uh, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal uh, drugs dito sa Northern Mindanao.
Ang sospek ay nasa kustodiya na ng Malaybalay City Police Station para sa kakaharaping kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joshua Fajardo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.